Iniuugnay ng Department of Labor and Employment sa mas matatag na paglago ng ekonomiya ng bansa ang 3.1% unemployment rate na naitala ng bansa noong Hunyo. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, nagbigay ang pamahalaan ng mas maraming trabaho sa ilang sektor na nagresulta sa pagbaba ng bilang ng mga Pilipino na walang trabaho. Sinabi rin ng kalihim na aabot sa 577,000 ang nadagdag sa lakas paggawa ng bansa, kung saan nadagdag sa bilang ang 346,000 kababaihan. Gayunman, kinilala rin ni Laguesma ang patuloy na pagtugon sa unemployment kung saan umabot ito sa 12.1%. Nakikipag-ugnayan na rin ang DOLE sa Trabaho para sa Bayan Interagency Council na pinangungunahan ng National Economic Development Authority sa pagpapaigting ng pagpapatupad ng National Economic Plan alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lumikha ng kalidad, regular at disenteng trabaho.